Spekulasyon at sorpresa, paghahanap ng kalaban ni Canelo sa ika-4 ng Mayo. Ang desisyon ni Canelo Alvarez na hindi isama si David Benavidez at Terence Crawford sa kanyang laban sa ika-4 ng Mayo ay nagdulot ng pagkadismaya, lalo na mula sa promoter ni Benavidez. Bagamat marami ang nag-aabang, lubos na pinaikli ng hakbang na ito ang potensyal na mga kalaban.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Shout out Basta Sport Jmel. Shout out Basta Sport Jmel.
That's what I follow, Basta Sports, J. Mello.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Dahil wala na rin si Crawford sa usapan, ang pool ng mga kalaban ay bumabawas. Nasa halo rin ang mga kilalang pangalan tulad nina Christian Mbilli, David Morrell Jr., at Edgar Berlanga, ngunit ang pahiwatig ni Canelo na mas gusto niya ang isang Amerikanong kalaban ay itinanggal si Morrell, Scull, at Mbilli. Ang kakulangan ng mga magagaling na light heavyweight tulad nina Artur Beterbiev at Dimitri Bivol ay lalong nagpapahirap sa sitwasyon. Nagbabalik tanaw ba si Canelo sa kanyang pamantayan sa pagpili?
Maliban kung may kalituhan, tila limitado ang mga pagpipilian. Ang sagabal sa oras sa pagitan ni Diego Pacheco ay lalong nagpapalibad sa mga pagpipilian. Gayunpaman, ang napakalaking popularidad ni Canelo ay nagbibigay sa kanya ng luho na ipagpaliban ang anunsyo nang hindi naaapektuhan ang pagkamaligayahan ng mga fan. Ang kanilang kahihintay para sa kanyang susunod na laban ay lampas sa simpleng oras, pinatutunayan ang kanyang estado bilang isa sa pinakamalalaking alindog ng boxing. Sa kabila ng mga hadlang at kawalang katiyakan, nananatiling matindi ang pag-aabang sa paligid ng susunod na kalaban ni Canelo, isang patuto sa kanyang walang hanggang kasikatan at sa kasiyahan na kanyang idinudulot sa komunidad ng boxing.
Basta Sports, J Melo. Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.